Sige, Colonel. Balitaan mo na lang ako pag may update na. Thank you.
Pare, pwede ba kita makausap?
Sure, eh.
Tungkol kay Zoey. Pare, um, huwag mo sanang mamasamain yung sasabihin ko, ha? Nag-aalala lang ako kay Zoey. Alam naman nating may mental health issue siya, hindi ba? I'm sure nakakadagdag pa sa kanya itong nangyari sa pamilya ninyo ngayon. I believe Moira may not be the best companion for her right now. Or ever. Alam naman natin ugali ni Moira, eh, hindi ba? Oo, mami ni Zoey si Moira. At wala namang question na mahal niya ang anak niya. Pero ang kailangan ni Zoey ngayon, yung taong hindi makakadagdag sa stress niya. Yung sasamahan siya, susuportahan siya. At saka syempre yung mabuti at magandang impluwensya sa kanya. At ikaw yun.
Carlos? Carlos, nagri-ring yung phone mo! Carlos? Carlos? Zoey?
Hello? Hello, I need your help. I need your help, Dad.
Anong sabi mo, Zoey?